Nakunan sa kamera ang Megalodon na to. Alright, kumusta? Welcome back sa RUDZ TV. Dito, ang mga Megalodon ay mga malalaking pating na umaabot ng 60 talampakan na naglaho 3.6 milyong taon ang nakakalipas. At kamakailan lamang, may mga video ang lumutang na tila nagpapakita na mga malalaking pating na buhay pa rin hanggang ngayon. Una ay tingnan muna natin itong lumulutang na Megalodon sa karagatan ng Karachi, Pakistan. Ang halimaw na pating na to ay lumulutang sa isang daungan. Ang higanteng nilalang ay may kabuuang haba na 40 talampakan. Kinakailangan pang gamitin ang crane upang iangat ang pating at ilagay sa daungan. Sinasabi ng mga eksperto at mananaliksik na wala pa silang nakikitang ganito kalaking pating sa lugar. Medyo mas maliit ang pating kumpara sa karamihan ng Megalodon na umaabot ng 40 talampakan kaysa sa 60 talampakan. Pero maaring napakapayat ng pating na to bago ito lumutang. Kailangan ng mga Megalodon ng napakaraming pagkain araw-araw, kaya sila naglaho sapagkat hindi sapat ang kanilang kinakain. Kaya't malamang na ang anumang Megalodon sa kasalukuyan ay mas maliit kaya maaari itong isang payat na Megalodon. Ngunit sa kabila nito, nakakatakot pa rin ang potensyal na Megalodon na to at madali nitong matatalo ang halos anumang pating o balyena at hindi lang iyon. Maaari pa nitong pabagsakin ang mga bangka at kakainin ang mga lumalangoy. Susunod ay tingnan natin ang Megalodon sa ilalim. Isang araw habang nasa ilalim ng dagat ang mga mananaliksik, 300 talampakan sa ilalim ng dagat ang kanilang mga kamera, sila ay nagulat nang makita nila ang malaking pating na dumaan. Ang ulo nito ay may lapad na 1 metro. Ang mga mananaliksik ay halos hindi makapaniwala sa kanilang nakita habang dumaan ang malaking pating. Sinubukan ng mga mananaliksik na sukatin ang laki nito gamit ang dalawang laser dots na ginagamit para sa pagmamanman sa mga bagay sa ilalim ng tubig. Bagaman hindi eksakto sa 60 talampakan, ay napakalaki pa rin. Marami ang nagsasabing mas malaki pa ito kaysa sa kahit anong pating, kaya't maaaring ito ay isang bata o payat na Megalodon. Hindi karaniwan na makakita ng mga Megalodon sa napakalalim na bahagi ng dagat. Ang tanging DNA na meron ang mga siyentipiko sa mga Megalodon ay ang kanilang mga ngipin at fossils. Ibig sabihin ay mahirap malaman kung ang pagmamasid na ito ay tunay na isang Megalodon. Sa anumang paraan, nakakatakot malaman na ang pating na ito ay umaaligid sa malalim na bahagi ng ating karagatan. Sa susunod ay tingnan natin ang video ng isang Megalodon na umatake sa isang balyena. Isang gabi, isang mangingisda ang nakakita ng kakaibang bagay mula sa kanyang barko sa malawak na karagatan. Ang isang malaking balyena ay patuloy na lumulutang sa ibabaw ng tubig, ngunit ang hindi nila nakikita sa ilalim ng tubig ay ang pakikipaglaban ng balyena sa isang megalodon. Sa isang iglap, biglang itinulak ang balyena palabas ng tubig. Kinagat ang balyena sa kanyang malalaking ngipin. Pagkatapos nito, hindi na muling lumutang ang balyena. Ibig sabihin ay kinain na ito ng megalodon. Sa palagay mo ba, ang anumang pagsalakay sa balyena ay isang megalodon? Wala namang hayop ang napakalaki upang talunin ang isang balyena tulad nito. Susunod ay tingnan natin ang megalodon laban sa isang kayak. Isipin mo na ikaw ay nagkakayak sa malayang karagatan, ngunit bigla na lamang nakita ang isang napakalaking halimaw na pating patungo sa iyo. Ito ang nangyari sa videong ito. Isang lalaki ang nagkakayak habang ang kanyang kaibigan sa bangka ay nagre-record. Nang bigla na lamang lumitaw ang isang napakalaking pating, ang kayak ay may habang 14 na talampakan. Ibig sabihin ang pating na to ay malamang na higit sa 40 talampakan ng haba. Ang potensyal na megalodon ay napakalapit sa kayak, ngunit sa kabutihang palad ay hindi ito sumalakay. Maaaring simpleng inimbestigahan nito ang kanyang paligid, ngunit kahit na ganon, siguradong kinabahan sa kanya ang kayaker. Susunod ay tingnan natin ang megalodon sa tabing dagat. Isang araw, ang Australian beach ay isinara. Ito ay dahil sa isang halimaw na pating na lumulutang sa dalampasigan. Tiningnan ng mga residente sa takot at pangamba habang ang megalodon ay nakita sa lugar. Mahirap makita ang sukat ng pating mula sa lupa, ngunit nakuna ng isang news helicopter ang napakalaking sukat ng megalodon. Tinatayang ang pating na ito ay nasa 40 talampakan, kaya tiyak na ito ay isang megalodon. Hindi alam kung bakit namatay ang megalodon na ito. Maaaring nagkaroon ito ng karamdaman, naging payat dahil sa kakulangan ng pagkain, o marahil ay inatake ng mas malaking megalodon. Ayon sa Natural History Museum, may ilang siyentipiko ang naniniwala na ang mga megalodon ay maaaring nasa kompetisyon sa isa't isa at sa pagsisikap na magkaroon ng dominasyon kaya madalas na naglalaban. Ibig sabihin maaaring may mas malaking megalodon ang umiiral sa karagatan ng Australia, tulad ng ipapakita ko sa susunod na video. Narito ang Australian Megalodon. Ang video ng isang halimaw na pating ay na-record sa Australia. Ginagamit ng mga mananaliksik ang isang bagong teknolohiya na nagpapahintulot sa kanila na akitin ang mga pating at doon nila nakunan ang halimaw. Naniniwala ang ilan na ito ay isang great white shark, habang ang iba naman ay nagsasabi na ito ay napakalaki at pinaniniwala ang isang modernong megalodon. Iniulat ang kwento sa Australian Today Show at makikita sa video na ang mga reporter ay nabigla. Ngunit maaari ba talaga itong isang megalodon? Naniniwala ang ilang mananaliksik na ang mga megalodon ay maaaring nag-iiba dahil sa pagiging hybrid na species, kaya't marahil ito ay isang halong megalodon at katangian ng isang great white.
Susunod ay tingnan natin ang Mariana Trench Megalodon. Kamakailan lamang ang mga mananaliksik mula sa Hapon ay nagsagawa ng pagsusuri sa Mariana Trench. Ang Mariana Trench ang pinakamalalim na bahagi ng tubig sa mundo. Ito ay napakalalim na may ilang hindi kayang abutin. Ngunit itong kamera at malaking ilaw ay tila nakakuha ng isang video ng napakalaking megalodon. Dahil dito, marami ang naniniwala na ang megalodon ay nabubuhay sa Mariana Trench, kaya't hindi ito madalas makita. Napakakakaibang isipin na ang isang megalodon ay lumalangoy sa napakalalim na lugar. Ito ay dahil sa napakakonti ang pagkain sa ganong kalalim. Sinabi ng ilan na ang pating na ito ay tila katulad ng isang sickle shark, ngunit maliit lamang ito. Maaari nating sabihin na ang pangyayaring ito ay nagdulot ng maraming katanungan at kahit ang mga eksperto sa mga megalodon ay naguguluhan pa rin. Susunod ay tingnan natin ang mutant na megalodon na sanggol. Ang kakaibang cyclops shark na ito ay natagpuan sa isang dalampasigan malapit sa Mexico. Hindi sigurado ang mga tao kung galing ito sa anumang species ng pating at marami ang naniniwala na ito ay maaaring isang sanggol na megalodon. Tinawag itong albino cyclops shark. Ito ay nagpasya at nagpalito sa mga eksperto sa marine biology. Ang ahas ay mayroong cyclopia, ngunit ang kakaibang bagay ay gumagana pa rin ang kanyang mata ng normal. Karaniwan kapag ang isang tao o hayop ay may cyclopia, ang kanilang paningin ay problemado. Ngunit ang pating na ito ay nakakakita ng normal, ngunit totoong maaari ba itong isang sanggol na megalodon? Dahil sa napakabihirang pangyayari ay mahirap malaman. Sa ngayon, hindi pa rin natin alam kung galing ba ito sa anumang species ng pating. Pero sa kahit anong paraan, ito ay isang bihirang natuklasan. Mas mababa sa 50 halimbawa lamang ng ganito ang natagpuan ng siyensya. At narito rin ang 62 feet na megalodon. Ang pinakahuling recording na ito ay nagpapakita ng isang 62 feet na pating sa sahig ng karagatan na marami ang naniniwala na maaaring isang megalodon. May maraming malalaking nilalang ang naninirahan sa napakalalim na lugar. Dahil sa napakaikli ng pagmamasid, mahirap sabihin ang tungkol dito. Ngunit ang tinatayang sukat nito ay 62 feet na katulad ng isang megalodon. Ang pangyayaring ito ay naganap sa Pacific Ocean na sinasabing isang megalodon hotspot. Sa wakas ay narito rin ang New Zealand megalodon. Gusto ng mga mananaliksik mula sa Massey University sa New Zealand na makahanap ng isang napakalaking pating, kaya't sinakyan nila ang isang waterproof camera sa isang bait bucket at saka naghintay habang sinusubaybayan ang live. Matapos ang maraming araw na paghintay, nakuha na nila ng video ang isang napakalaking pating na pinakamalinaw na nakatalang pagmamasid ng halimaw na pating. Sinasabing ito ay isang great white shark, ngunit sinasabi ng iba na ito ay napakalaki para maging isang pating. Maaari ba itong ituring na isang megalodon o ito lamang ay isang napakalaking great white? Ang video ay napakalinaw at ang pag-aaral pa ng iba't ibang species ng pating ay makakatulong sa atin na makilala ang iba pang mga megalodon sa hinaharap. Patuloy pa rin Hinahanap ng mga mananaliksik sa karagatan ang higit pang ebidensya tungkol sa Megalodon, kabilang ang mga fossils ng mga yumao ng Megalodon at potensyal na mga pagmamasid ng Megalodon na buhay pa rin hanggang ngayon. Ikaw, naniniwala ka ba na buhay pa rin ang Megalodon? Comment mo yan sa baba ng video at see you next time.